So okay guys, maglalagay tayo ng photo top sa ating sticker. So sa tutorial na ito, tuturo ko sa inyo kung paano ba ang tama at diskarte ng paglalagay ng photo top sa ating sticker para scratch free ang ating sticker. Yan guys, ito yung ating photo top yan. Ito yung pinakanlikod niya at ito yung didikit dito. So ang gawin nyo lang guys, itong photo top natin yan, ito yung pinakantatanggalin. So susuot nyo lang dito ng konti lang, konti lang, dulo lang. O yan, pinakandulo lang ng photo top. Susuot nyo lang dito. Yan. Pag nakasuot na siya, konting suot lang para hindi lang siya mabatak. So tatanggalin na ninyo to. Yung pinakang layer na didikit doon sa sticker. Yan, ito. Tatanggalin nyo lang. Yan. Tatanggalin nyo lang at babatakin pag ganun. Yan guys. Yan. Once na nabatak nyo na, so huwag nyong bayaang dumikit dito sa dulo. Yan. Maglagay kayo ng patungan para hindi siya dumikit. Yan guys. At ang gagawin nyo, ito yung ating sticker na lalagyan ng photo top. So susuot nyo lang dito yan. Itatapat nyo lang. Yan guys. Yan. Make sure lang na tama ang lagay natin dito sa ating kabilang tabi. Yan, ito yung photo top na cover or yung pinagdikitan ng photo top. Yan guys. Okay na for forward. Ang gagawin nyo, pipindutin nyo itong run. Dapat siya guys, naka-cold lang. Huwag yung hot dahil masusunog. So cold lang siya, tapos i-run nyo para umikot siya, pumasok pa ganun. Ito tataklob pa punta dito sa ating sticker. Yun, ganito lang kadali. Yan. Oh, ito na guys. So yan oh. Dire-diretso na yung pagpatong nung photo top dito sa ating sticker. Yan. Ito na siya guys, oh, nalabas na. Yan. Ito na oh, ready na. Naka photo top na, ganun lang kadali oh. Yan oh, sakto dito sa kasunod yan. Yan. Ganun lang kasimple maglagay ng photo top sa inyong sticker. Yan. Basic lang guys to, yan. Okay na. Ready na ang ating sticker. Oh. So tapos tatanggalin nyo lang to. Yan. At ready na ang ating sticker. May photo top na siya guys. So pwede na ninyong ipamigay. Yan, okay? Pero bago ang lahat, huwag niyo kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel, Richard Cabile Vlog, at saka yung ating main channel na Richard Cabile. Yan guys, subscribe na! Boom.